Hi guys! Welcome back dito sa aking channel. In this video guys, pag-uusapan natin yung about sa pagkakaroon ng kompetensya sa isang business. Since nabanggit ko nga last video ko yung about sa kakompetensya ko. Yes, meron akong kakompetensya ngayon. Kaya hindi talaga maiiwasan guys sa isang negosyo na magkaroon ka nga ng kakompetensya. In my case, mabilis ako magkaroon ng kakompetensya kasi yung ganitong klaseng mga products is parang mas madali siyang gawing business, yung mga ganitong product. Kaya hindi talaga maiwasan na, ayun, magkakaroon nga ng magiging kapareha mo na nagnenegosyo din ng ganito sa kahit saang lugar. So, eto na nga guys, meron lang akong tips sa inyo or i-share na mga ways or mga pamamaraan para hindi gaanong maapektuhan ang ating paninda, ang ating pwesto. Ginagawa ko kasi guys is nag-o-observe ako doon sa kakompetensya ko. Hindi naman sa nagsusurvey or sinusurveillance ko. Yung observation lang, minsan pag napapadaan ako. Ah, eto pala yung meron siya and eto yung wala ako. So, tinitingnan ko sa kanya. Ayoko kasi guys na may kaparehas ako. So, since meron nga ako kakompetensya, ang ginagawa ko guys, titingnan ko sa kanya or kung magkaroon ako ng chance na mapadaan ako sa isang pwesto na yon, tinitingnan ko kung wala siya ng bagay na to, kailangan meron ako. Kung sa isang pwesto na to, nakita ko na wala yung product na to, yun yung ipinupunan ko dito sa aking pwesto. Yun yung idinadagdag ko para pag naghanap yung mga bata at wala sa kanila, so dito sila, ito yung magiging second option nila. And pag nakita nila na meron, so mai-encourage yung mga customers na dito na bumili kasi iisipin nila, ay dito sa isang pwesto na to ay kompleto. So parang big factor yon sa isang owner ng isang tindahan na merong kakompetensya nga. So isa yun guys sa mga factor or sa mga way na pwede natin gawin or maging solution para mas angat pa din tayo dun sa kakompetensya natin. And another one guys, another thing na kailangan natin isalang-alang is yung arrangement talaga guys, yung organization, yung pag-file ng mga products natin. Kailangan naka-file ng maayos, naka-arrange siya, yung tipong attractive siya tingnan. Kasi yun na lang yung panlaban natin eh. Minsan kasi may mga bata na kapag may nakita silang bagong pwesto, <laughs> kahit nakikita nilang meron din naman sa dati nilang binibilhan, eh, doon talaga sila bumibili. Parang nai-excite silang bumili sa bago nilang nakita. Kahit sa dati nilang binibilhan is meron naman. Halimbawa, ito na kasi nakasanayan nilang bilhan, dahil ako nga lang ang meron dito. Yung iba nasa malayo na. Tapos may nakita silang nag-open ng ganito din klase ng mga items. Bibili sila doon kahit nakikita nilang meron dito sa akin, kahit suki ko na sila. So parang gusto nilang i-try. So ayun, para lumamang tayo, Ayusin natin yung arrangement. Kailangan maganda tingnan, attractive. Tapos, kung pwede guys, kung possible talaga, meron tayo laging idadagdag na ibang klaseng items para yung mga bata nakikita nila na hindi ganun lagi yung display natin. May nakikita silang iba or may nakikita silang bago. So, isa din yun sa mga kailangan natin gawin. Yung mag-display tayo or dagdag tayo ng mga pwedeng ipanglaban natin dun sa kakompetensya natin. Pagdating naman guys sa prices, kapag nalaman natin na mas mura sa kabila, and sa atin medyo mataas yung, ay medyo mas lamang yung price, huwag kayong mapanghinaan guys, and huwag kayong gagaya na ibababa nyo. Pabayaan nyo sila dahil sila lang naman ang matatalo doon. Mag-stick lang tayo sa price, pero na lang kung mayroon tayong isang items na hindi na talaga siya masyado nabebenta, pwede tayo dun magbaba ng presyo. Kung matagal na talaga siyang hindi nabebenta, kung kailangan na natin i-dispose. So, idedepende pa din natin yung pagbaba ng price kung pasok pa din ang puhunan, kung hindi mababawasan yung puhunan, or kahit may konting tubo na lang tayo dun, basta mabawi lang natin. So, hindi tayo basta-basta magpababa lang ng price dahil mababa yung price ng sa kabila. And last thing guys, well, actually marami pang mga bagay-bagay na pwedeng gawin, pero ito lang ay mga basic or mga pangunahing ways ko lang na ginagawa ko dito sa tindahan kapag meron akong kompetensya. Isa sa mga ginagawa ko is binabago-bago ko guys yung arrangement, which is lagi ko naman binabanggit sa inyo, lalo na pag may kakompetensya ako. Kailangan maganda yung presentation. As what I mentioned earlier nga, so yung ginagawa ko, bago-baguhin nyo lang guys para hindi manawa yung mga bata. Yung bago-baguhin nyo yung ano, yung position kung pwede every day or every other day. Halimbawa itong part ko, di ba dito nakapwesto? Ililipat ko na naman siya dito. Tapos ayun, nandito na naman ang ilalagay ko doon. Para iba-iba yung nakikita nila. Kasi kung ano yung malapit dito guys sa gate, yung ano malapit sa bungad, yun kasi yung una nila napapansin agad eh. So, yun ang ginagawa ko guys. And it's very effective naman guys kasi yung itong mga items ko na feeling ko hindi napapansin dito, pag inililipat ko sila dito, napapansin talaga sila. So, kailangan talaga yung visibility din ng mga bawat items para, ayun, mas mabenta, mas pumapatok sila. So, yun ang mga dapat natin isaalang-alang guys. Yun guys, yung mga ideas or tips na pwede kong i-share sa inyo kapag meron tayong, pag may kakumpit tayo na kagaya din ng ating mga products. So, yun lang muna guys ang maibibigay kong ideas sa inyo. So, sana ma-apply nyo din sa mga tindahan ninyo kung meron din kayong mga kakompetensya. So, i-try nyo yun guys. Baka mag-work din sa inyo. So, yun lang guys. Thank you so much for watching and see you on my next video.